So hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece chapter 1102 spoiler. So flashback pa nga rin ang buhay ni Kuma ang chapter na to. Tinapos talaga ni Oda ang 2023 sa napakahaba pero napakagandang flashback ni Kuma. Pero ayun nga, sa last part ng chapter, finally sinasabing nagtapos na nga raw ang flashback. Kaya ayun, finally after neto makakabalik na nga tayo sa nakakasabik ng mga pangyayari sa Egghead Island. At isasama na nga rin natin sa last part ng video ito yung mensahe ni Oda sa nangyaring Jump Fiesta. Kaya ayun, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece chapter 1102 spoiler at ang title nga nito ay Kuma's Life. So talagang nag-focus nga raw ang chapter na to sa buhay ni Kuma at makikita nga raw natin yung view ni Kuma sa mga pangyayari sa Thriller Bark, sa Sabaody Archipelago at sa Summit War. At alam nga natin na yun mismo yung mga arc kung saan present nga si Kuma. Sa Thriller Bark inutusan nga siya ng world government na tapusin yung mga witness sa mga pangyayari. Pero hindi nga yun sinunod ni Kuma at dun nga natin nakita yung naging napakatinding sakripisyo ni Zoro para kay Luffy. Samantala sa Sabaody naman talagang nalagay nga sa napakasalimuot na pangyayari ang mga Straw Hat, pero hindi nga nila akalain na sa mga puntong yun talagang tinulungan pa nga sila ni Kuma. Pinalipad nga sila ni Kuma sa iba't ibang lugar kung saan dun nga nila itinuon yung 2 years time skip nila. At sa 2 taon nga na yun talagang prinotektahan pa ni Kuma ang barko ng mga Straw Hat, ang Thousand Sunny. Habang sa Summit War naman nakita natin na talagang sinunod nga ni Kuma ang utos ng world government. At maaaring doon na nga mismo nabura yung buong pagkatao ni Kuma dahil sa mga punto nga na yun talagang hindi niya nga makilala si Ivankov. So moving on sa nangyari sa Sabaody Archipelago, bago paliparin ni Kuma si Luffy at ang mga Straw Hat, sinabi niya nga na si Luffy daw ang magliligtas sa mundo. Pero napaaga nga raw yang si Luffy. So ayun palang dahilan ni Kuma kung bakit niya itineleport ang mga Straw Hat sa iba't ibang lugar. Obviously sa mga puntong yan alam niya nga na si Luffy mismo ang Sun God Nika at mukhang talagang alam na alam niya nga rin yung oras kung kailan maa-awaken ito. Kaya talagang tama nga yung ginawa niya na i-teleport sa iba't ibang lugar ang mga Straw Hat at doon nga natin nakita yung naging progress nila sa loob ng 2 taon. So talagang napakaraming ang alam ni Kuma, maaaring dahil ito sa mga pinasapasang history ng mga Buccaneer at dahil dyan siguradong talagang napaka-importanteng karakter nitong si Kuma. Kaya maaaring talagang maibalik nga yung katauhan niya sa pagtatapos ng Egghead Island Arc. So speaking of katauhan ni Kuma, talagang against nga raw si Dr. Vegapunk na talagang burahin lahat ito. Pero sinunod pa nga rin daw ni Kuma ang kondisyon na yun ng world government dahil sa magkakaroon nga raw siya ng peace. Pero nag-decide naman daw si Dr. Vegapunk na ilagay sa Poe Bubble yung mga memoryang yun ni Kuma. At bali yun nga mismo yung nakita ni Jewelry Bonney sa isang room dyan sa Egghead Island. Kaya kung hindi nga masisira ang Poe Bubble na yun, siguradong maiibalik nga ito kay Kuma.
So ibinigay na nga lang daw ni Kuma yung huling mensahe niya kay Dr. Vegapunk para ipaalam ito kay Bonnie. At ang mensahe nga na yun eh ang sabihin kay Bonnie na happy 10th birthday. So sa mga huling punto ng buhay ni Kuma eh talagang ang iniisip niya eh walang iba kundi si Jewelry Bonney. Talagang naging napakalaki nga yung sakripisyo niya at talagang tinupad niya nga yung sinabi niya kay Ginny na papalakihin niya ng maayos si Jewelry Bonney. At ang personality ngang ito ni Kuma kung saan talagang napakabuti niya ang siyang nagpaganda nga ng flashback na to. Kaya sa last part nga ng chapter, finally eh sinasabing natapos na nga raw ang flashback. Bumalik na nga raw sa present kung saan umiiyak nga raw si Bonnie habang naiisip niya ang mga alaalang yon. So bali yun nga flashback na yun ang nakita ni Jewelry Bonney nung hinawakan niya yung po memories ni Kuma. Na-trigger nga yun nung makita niya si Saint Saturn. Kaya talagang napaka-emosyonal nga ng mga pangyayaring yan para kay Bonnie dahil yung mismong talagang nagpahirap sa tatay niya eh kaharap nga nila ngayon. Matatandaan natin na hawak nga ngayon ni Saint Saturn si Bonnie at nag-utos na nga siya sa mga Marines na barilin na ito. Dahil sa galit ni Bonnie eh maaaring kayanin niya nga makawala mismo kay Saturn. Alam natin na talagang napaka-OP nga ng Devil Fruit niya at kaya niyang gayahin ang Sun God Nika, kaya talagang posible ang makapalag siya kay Saint Saturn. Pwede nga rin na si Kuma mismo yung tumulong kay Bonnie dahil obviously eh siguradong darating nga sa Egghead Island si Kuma. At lastly eh maaaring si Luffy nga mismo yung tumulong kay Bonnie. After all eh siguradong si Luffy nga ang tatalo kay Saturn. Siya nga mismo ang Sun God Nika kaya maaaring siya nga mismo ang tumulong kay Bonnie at kay Kuma. So bali ayun nga yung spoiler patungkol sa chapter 1102 at i-comment nyo nga sa baba kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. At isama na nga rin natin ang patungkol sa mensahe ni Oda sa nangyaring Jump Festa. So una eh talagang napakarami raw ang nangyari sa 2023. Naging napakaganda raw ng release ng Film Red movie at dahil dun eh talagang nagpapasalamat siya. Ibinigay niya nga rin daw lahat ng makakaya niya sa nangyaring live action adaptation. Nagpunta pa nga raw siya ng LA kahit napaka-busy ng schedule niya para makita ang release nito. Big hit at talagang napakaganda dahil sa tatlong sunod-sunod na linggo eh nasa top nga ito ng Netflix. At resulta nga raw yun ng mga napakatinding pinagdaanan nila. At pangarap nga raw para sa kanya kung mananalo ng Emmy o Academy Award ang isang Japanese manga. Maaring magkatotoo nga raw ang lahat na yun salamat sa production team at syempre ang mga cast, especially si Inaki at Jacob na nagpunta nga raw mismo sa Jump Festa. Sana nga raw eh maging Hollywood star ang mga ito at pagbutihin nga raw nila sa upcoming season 2. Samantala sa anime eh na-animate na nga raw yung emotional last scene ng Wano arc at ngayon eh papunta na nga raw sa Egghead Island arc. Next year eh ise-celebrate nga raw ang 25th anniversary ng anime. Magkakaroon nga raw sila ng massive project at talagang magiging masaya raw ito. Patuloy nga rin daw siya nagsisikap sa paggagawa ng manga.
At sa taon nga raw na to, eh talagang napakaraming karakter ang may kinaharap na napakatinding event. Talagang nakakatakot nga raw ang mundo. Kung sakali nga raw na makakaalis ng Egghead Island si Luffy at ang iba pa, eh pupunta nga raw ang mga ito sa islang yon. Hindi nga raw kinukonsider ni Oda na yun nga ang tahakin nila Luffy, pero maaaring talagang hindi niya mapigilan ito. At finally, eh mangyayari na nga raw ang laban sa pagitan ng karakter na yon at ng karakter na yon. At talagang maglilid nga raw ito sa unexpected result. Kaya sa susunod na taon, kasama ng 25th anniversary ng One Piece anime, eh talagang nandyan nga raw para sa atin si Oda. So ayun, last year kung maaalala natin, eh nasabi na nga rin ni Oda ang patungkol sa mangyayaring laban sa karakter na yon at sa karakter na yon. Siguradong mangyayari na nga raw yon. Kaya siguradong ang tinutukoy nga ni Oda eh ang napakatinding laban sa Egghead Island Arc. Nalaman na nga rin natin sa manga na talagang magkakaroon ng matinding resulta ang mga pangyayari sa Egghead Island na talagang gugulat sa buong mundo. Kaya siguradong isang napakatinding laban nga ang mangyayari. At ang hula ko nga, eh maaaring yan na nga mismo ang napakatinding laban ni Saturn at ni Luffy. So ayun, let me know sa comment section below kung ano ba ang reaksyon nyo sa mga balitang to. Bali meron pala tayong break next week pero magkakaroon nga tayo ng maagang release ng mga spoiler. Kaya bago matapos ang taong ito, eh malalaman nga natin ang update sa napakatinding kaganapan sa Egghead Island Arc. So kung nagustuhan mo nga ang video ito, wag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!